Mga katuke, ating pinutol ang anahaw na ere. Tapos hindi ko na po na video yung kanina. Ito po yung kanyang dahon. Ito. Pinutol na po kasi ni Lola, guys. Kaya naisip ko lang na i-video kasi talaga pong nakakain yung kanyang parang pinakaubod niya, guys. Ayan. Kinuha natin dito siya kanina, guys, sa puno. Kaya ito try natin siyang kainin. Actually, kanina ko pa siya kinakain. Ayan, kinain natin yung ubod. Yung ubod niya, guys. Kaya ito, kakainin natin muli. Sarap, guys. Para din siya talagang ubod ng niyog. Kasi ito po yung anahaw, ginagamit din po ito sa pagkagawa ng, alam nyo yun, yung mga sa kakanin, patupat. Patupat po tawag yun sa amin. Ito siya. Kung napapansin nyo siya, guys. Ayan. Ito po. Ayan, pumasok ako dito sa loob kasi medyo maaraw doon, hindi masyadong makita ang video. Kaya ito, guys. Masarap po siya. Talagang para po siyang ubod din ng niyog. Masarap siya, guys. Actually, nakain ko na po yung nandito sa gitna niya. Hindi ko lang po siya na video kanina. Ngayon ko lang naisip i-video. Ayan. Masarap po siya. Para po talaga siyang ubod ng niyog. Ayan. Actually, matigas na. Masarap siya, guys. Parang ubod din talaga ng niyog. Sarap. Bye, guys. Thank you for watching. Ito po yung kanyang dahon. Tawag po nito sa amin talaga anahaw. Anahaw. Kasi magbubuka po itong ano niya, itong dahon niya. Bye, guys.